Ito po, nagluto tayo ng
Maaga ka sanang tumawag kanina.
pinakbet. Ba't anong oras ka din dumating? Yan.
Ano na, traffic eh. Tapos ang bilis, ay ang tagal pa yung bus dahil yung pagbaba namin eh, dumaan, kadadaan nung 999 na yung isa.
Lagyan po natin siya ng kalabasa. Dahon ng kalabasa. Ha?
Yung 999 na blow na yung tag-uruba. Buti nga may kasama ako eh. Natawa nga ako yung kasama ko taga rito. Nung isang araw magkasama kami. Ano daw niya, gising na, nasa city na sila eh.
Ano natin?
Tapos kanina, ano na ako kasi maano na naman ako. Ah, tama.
Ay, miswa.
Okay na yung lasa?
Ha?
Yung lasa?
Okay na yun.
Ay, itong niya. Pag mo na nga na yan, pagpasok mo. Ay, transfer ko pag ano diyan. Kanino ba yan? Tama.
Meron din tayong sibuyas dito, yan o. Ano po siya, tumutubo na. Ano yung utak eh? Haluin mo muna siya. Yung ating dahon ng kalabasa.
Halo mo na.
Yung dahon. Yung pinakbet. Ayan, sarap niyan. Ulam natin yan. Mabilis lang po maluto yung ating.
Mahal naman dahon mo.
Ito po, paminsan nagluluto-luto tayo ng mga gulay, fresh. Meron din po siyang halo na yun. Halo natin yun. Yun po. Ay, sarap. Konti po siyang halo.
Tama na yan pala.
Ito na ba yung kalabasa? Lalagay lang ng dahon ng kalabasa eh.
Ha?
Lalagay lang.
Kaya hindi mo masyado naman.